Hi guys! So, may nakita akong post sa aming uh, group page. Ang sabi niya sa post niya, registered na po kami sa B I R noong January twenty twenty-four. Pero di pa namin na ina-upload ang C O R at T I N sa Shopee. Possible ba na matrace ang sales namin from January to March twenty twenty-four? Kasi balak naming i-close na lang ang shop at gumawa ng new account. Kasi dati nung nagpalit ako ng account, um, yung dating account ko may sale na. Yun talaga yung matagal sa akin, inabot yun ng taon. Tumal yung sales. So I decided na gumawa ulit ng isang account. So hinayaan ko lang yung account na yon. May sales siya pero hindi ganun kataas. So yung first account ko, inabot yun ng taon bago yun mag- kasi hinayaan ko lang eh. Pero merong notif sa akin nung dati si, si Shopee na kapag hindi ko daw rin i-activate uli o hindi ginamit, i-delete daw nila. So, hinayaan ko na lang. Hinayaan ko nang ma-delete. Total, hindi ko naman. Kasi yung second account na yon, may sales talaga siya. Ang mga items ko doon sa second account ko is mga, mga native products, uh, yung mga handcraft ko na boxes, tapos meron pang mga iba. Mabenta siya talaga dati. Kaya lang kasi, ang, ang burden ko naman kasi doon sa sales, sa, sa mga item ko yun, is yung, lalo na yung mga native products na magaganda, na pwedeng panglalagyan ng jewelries. Rin akong na R T S, kasi na, madali nga siyang ma-deform, na kahit anong ganda ng, ng packaging mo, delivery, nadideform talaga siya at nasisira. So, one time, may nag-order sa akin ng marami. So, pagdating sa kanya, gula-gula nito daw. Sabi ko, nasaan yung picture? Wala siyang maibigay sa akin. So, ito na nga, yung bagong account ko, yung Lilibet Online Shop. So, ang mga ano ko dyan is through note. Yung mga notebooks, school materials. May mga school materials din ako doon sa dati. Pero hindi siya ganun kadami, unlike dito sa bago. Yung tanong ni ate o ni kuya na kung matitrace ba daw yung, yung sales nila from January to March twenty twenty-four. Nasa system po yan ni Shopee. Makikit, i-try nyo pong um, uh, buksan yung mga invoice nyo, mga invoices nyo. Makikita nyo po doon. Kasi nandun yung taon eh. Makikita nyo po yan. Um, kahit magpalit po kayo ng ng account. At kahit i-delete nyo yung account nyo, still, yung sales niyan from January to March twenty twenty-four, nandoon pa din yan. Kasi ang permanently deletion ng isang account is uh, thirty to ninety days. Uh, app ni Shopee, andoon pa rin. Not unless na inabot na kayo ng thirty to sixty days. May processing po kasi ang pagdi-delete o pagtatanggal permanently ng isang account. So ako, yung second account ko na inalisan ko, binabalik-balikan ko, andun pa rin. Kahit na na-delete ko sa, sa cellphone ko o dinelete ko na sa app ng Shopee. Hindi porket na-delete mo na yung account mo, yung previous account mo, pati yung sales madidelete, hindi po. Ando dun pa rin po yun, matitrace pa rin po yun. O kahit magpalit kayo ng, uh, ng name ng shop, o kaya magpalit kayo ng number, magpalit kayo ng ano, still matitrace pa rin po. Kasi ako tinitingnan ko eh. Kasi last year pa, a year ago o two years ago, andun pa rin. Makikita nyo po yung invoices na yan, yung mas, sa mga sales nyo, try to check your invoices. Kasi may mga taon yan eh. twenty twenty-one, twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four. Halata ni Shopee app na hindi na kayo active. Andun pa rin po yung sales nyo. Nakasave pa rin po yun. If I were you, uh, wag na rin po kayo magbago ng account. Kasi, uh, mas maganda na yung marami na po kasi kayong uh, followers, marami na rin kayong mga buyers o customers, sayang naman. Kasi ako nung dati, siguro nasa five hundred plus na yung followers ko. Tsaka marami nang nakakakilala. So, kapag nagpalit po kayo ng account, andun pa rin kahit na na-delete. So, bakit ba kasi kayo magpapalit? Ano ba ang burden? Um, so, bago lang yung account nyo, January to March twenty twenty-four. Okay naman siguro ang sales ng account nyo. So, bakit pa kayo magbabago? Bawat transaction po, bawat complete transaction, bawat complete uh, purchase po ng buyer sa inyo, naka-record po yun. Naka-record po yung kay Shopee. Check nyo po sa mga invoices nyo. Lalabas po.